Kain mo muna yung bayang magiliw.
Bayang magi. Paulugan.
Magkano?
Oo.
Bit agad diretso para wala nang ano. <laughs>
Hindi ako talaga dito sa daan.
Saan galing yan?
Eh, sa Mindanao.
Ayusin mo lang, sir. Wala, walang ano yan. Walang bumbang kasunod yan. Durog-durog naman yan likod, son. Ibibinta mo pa rin. Pamigay mo na lang, oy.
Ay,
Pamigay mo na lang kasi
ah, ang hirap magbitbit.
ah, pwede na twenty yan, no?
Yan.
Tapos na.
twenty.
twenty, son.
Ah, dagdagan ko five.
Oh, twenty-five.
Dile, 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 dile.
Iwan mo na dyan.
Oo.
So,
Tingnan mo yung likod.
Gagawin lang namin sandalan sa upuan.
ay, stop. Minsan, nakikita tayo lang, sabi ng
Mag magkano ba talaga presyo mo?
tandaan nga!
Ah, isandaan na magka...
Wala na, ano na.
Durog na yung likod.
Durog ka dyan.
Gagawin lang namin sandalan niya, Son.
O, son, sandalan lang.
Ay, nako.
Presyong, presyong magkakilala, kaya hindi magkaibigan.
Lang po tayo naghahanap buhay, sir.
Ha?
Son.
Ba't kasi nagpakalbo ka? Ha?
Nakita ko kayo, kalbo kayo eh.
Kasi parehas daw kay kalbo eh.
<laughs>
<laughs>
Mapaya ka sa akin, oh.
Siyempre, idol.
Idol, idol, idol.
Tragis ka.
Son.
Ayan, sige. Kasi idol mo ako thirty.
Ay, ako ba?
O, thirty na lang daw. Son, presyong magkakilala, hindi kaibigan na lang.
Idol mo, idol mo naman ako eh.
Ano?
Ay, hindi pa. Bukod sa kaibigan, idol niya ako eh.
Hindi.
thirty na lang.
Ayun pala eh.
Bayaran ko na.
Ay, sakot, sir.
O, bayaran na. Sandalan. Dagdagan ko yung limang piso.
Okay, yung dakot nito, ang dakot.
Dagdagan ko limang piso, son.
Ah.
Kaya na, son, bayaran na, oh.
Oh.
Oh,
Bayaran na, kakalain mong kalbo.
Ah.
Oh.
tandaan, sir.
Idol, kaya pala, idol mo pala. Di naman yun. Kalahin mo kalbo.
thirty.
Ay, sus, yatay.
Okay na, thirty.
Ay, hindi ko, sir.
Sige na! Ano bang inaantay mo?
Sir, sige.
Wala.
Sige ka, sir. Ayaw mo hindi ko para mo sir, sir.
Ha? Magkano?
Sige ka.
Oh, iwan mo dito! Ilagay mo kasi dito! Ba't ka tumatalikod?
Ah, takot siya mag, ano?
Takot ako sa inyo magbete.
Bakit?
<laughs>
Kuripot po kayo eh. <laughs>
Tragis ka. Oh.
Ano, son, magkano? fifty?
Teka, sige.
Oh, dadalhin ni pork yun.
Pakita natin may twenty ka.
Ay, Diyos ko, hindi, wala ako, wala ako.
Magkano ba yan? Magkano ba yan?
Kalbo ka talaga, ha?
Kwenta na, kwenta na lang.
<laughs>
Wala ako.
Dapat mga kalbo, magkaintindihan.
Oo nga.
Hindi mo pwede bang
Hawakan ko muna. Teka muna.
sa tindahan yan.
Parehas pa naman kay kalbo. <laughs> Huwag mo na punasan, son. Alam na namin yan na gano'n na talaga kulay niyan.
Oo, ganyan ang kulay. Kaya nga, bawas na ano.
Huwag mo na punasan.
Hindi na mo kasi doon ang kan.
Bawas yung ano, bawas yung presyo.
Kaya, sa...
twenty na lang, son. Magkano binigay, boss? Dagdagan ko. Magkano?
Oo, ito na binigay ni sir eh. fifty yung kailangan ko eh.
Balikan mo na lang yung thirty.
Tapos, yatay na.
Oh.
O, tapon mo,
Sakto,
Ano?
sige.
saktuhin niyo na.
Tapon mo na, sige. Tapon mo.
Ay, tama mo. Wala kang bibili niyan.
Sige, wala ba kayong pakialam? Tapon mo yan.
Hindi yung tatapon to.
Sige.
Ano, ayaw mo sa trenta?
Ayaw mo.
Kwenta.
Ha?
Kwenta.
Isa lang yan, tapos gagawin mo fifty.
Oh.
Ha?
Ay, kwenta.
Ano? May twenty ako dito.
Oh.
forty.
Ayun, forty na, pwede na.
Kwenta na.
Oh.
Kaya wala.
Okay na, okay na. Uy!
Kwenta.
Di, matigas na ngayon, boss.
Tayo ng tigas talaga itong mandirigma.
Matigas na ngayon. Oh, forty. Oh, may twenty ako.
Ha?
Kayo, kayo na yung walang-wala.
Ha? Oh, wag mo apak. Pag na pag naapakan mo yan, magbabayad ka sa ano?
Aro. May bawas.
Sa D N R. Oh, tinanim namin yan.
Oh, akin na twenty mo. forty, pwede na yan.
Oh, okay na. Ah.
Kwenta na, dagalan nyo na, umiyaw pa.
Ayan o, forty. Ah, fifty na pala, son.
forty, forty. forty.
Ayan, fifty na.
Kwenta na.
Sige, bigay mo na mo sa sandalan natin to. Maganda to eh. Son, ayusin mo lang, son, ha. Walang ano yan, ha, may-ari kasi.
Sigurado na walang ano ha?
Yeah.
Ala.
Walang may-ari ha?
Ala may-ari niya.
Sigurado.
Sigurado.
Oh.
Hmm. Yun ang iniwasan natin, ha.
Sigurado, sigurado.
Ano muna yung bayang magiliw?
Bayang magiliw.
Para <laughs> ah, ayusin mo.
Talalala. Walang wala.
Oh, forty ha?
Ay, sigurado na.
<laughs>
Kwenta na.